Si Mama Pebbles Talakera! Palakpakan, Mama Maisug!
Anong gusto niyong gawin ko? Atakin ko palabas yung leader sa palasyo? Oo! Tuloy-tuloy kong sakalin dahil nandun daw sa keme. Charot! Lord, hear our prayers. Kunin mo na po sila. Wala silang gawang matino dito sa mundong ito, kaya kunin mo na po sila. Magandang gabi po sa inyong lahat. Masarap po ba yung sandwich? Masyado kayong seryoso eh. Magpatawa naman tayo ng konti. Ayun si ate, actually meron pang ano dito, egg oh. Ate, may egg ka pa dito, yung isa naman may chicken. May ebidensya ha. Pero maraming maraming salamat po dahil sa pagpunta niyo rito. Araw-araw, wala kayong pagod na lumalaban sa ating karapatan. Wala kayong pagod na suportahan natin ang pagpapabagsak sa ating na administrasyon. Parang baklang-bakla ang boses ko ngayong gabi. Gusto niyo ba boses lalaki? Gusto niyo ba hamunin ko na suntukan yung leader doon sa palasyo? Hindi ubra sa akin yung pare. Maraming uh, O F Ws, gaya ng lagi kong nakikwento, no, na twenty-three years po akong O F W. twenty-three years po akong T N T. Takbo ng takbo, tago ng tago, talon ng talon. Naranasan ko pong tumalon sa third floor nung nilusob ng immigration yung club namin. Tumalon po ako naka-heels. Pagbagsak ko, bali yung isa kong dito. At nakata- nakatakas pa rin po ako. Ganun po yung buhay ng mga O F W, lalo na yung mga walang visa. Kaya, nung nangako si Bongbong Marcos na magbibigay siya ng maraming trabaho sa O F W, ibinoto siya ng mga O F W. Pero, nabudol tayong mga O F Ws! Hanggang budol ka, budol ka, budol ka, Budol ka! Istorbo matulog. Yan. Nabudol tayo mga O F Ws. Alam nyo ba na libo-libong O F Ws pa rin ang bumibiyahe araw-araw? Libo-libong O F Ws pa rin ang nahihiwalay sa kanilang mga pamilya. Ang nahihiwalay sa kanilang mga anak na nagse-celebrate ng Pasko, bagong taon, nahiwalay sa kanilang pamilya. Yan po yung pinakamalungkot na part ng buhay ng O F W na hindi nila kasama sa Noche Buena ang kanilang mga anak at ang kanilang pamilya tuwing Pasko. Naranasan ko po yan ng dalawamput tatlong taon. Kaya umuwi ako ng Pilipinas, pinauwi nila ako para i-endorse sila dahil akala ko may magiging mabuting presidente siya ng Pilipinas. Pero hindi pala. Nagpasarap lang siya na nagpasarap sa buhay, ginawang singhuta ng palasyo, ginawa nilang modeling, disco, ginawa nilang perya, nagtayo sila ng kung anik-anik. Hindi nila tayo minahal at pinahalagahan. Sinungaling, manggagamit, magnanakaw, adik, lahat ng kasamaan sinalo mo na. Gigil mo ko. Manggagamit, manggagamit, mangga... Sabi mo. Ang ganda naman ni Mami. Mami, ano po yung foundation niyo? Ang ganda ni Mami. Mami, ano po yung foundation niyo? Thank you po sa pagbablog, ha. Sa lahat ng vloggers, maraming maraming salamat. Sa totoo lang, ang laki ng naitutulong ng mga vloggers dahil sa inyo nalalaman ng mga tao kung ano yung nangyayari ngayon dito sa Pilipinas. Nalalaman ng mga ng buong Pilipino sa buong mundo. Kaya palakpakan po natin yung mga vloggers. Tingnan nyo, nakatayo sila dyan mula umpisa hanggang matapos. Yung mga itlog nila masakit na. <laughs> Real talk, di ba? Di, ang nag-aamoy pawis na. Isang di... <laughs> Paano ba yun yung kay Kuya yung... Natatandaan ko yan, di ba? Yung B B M resign. Di ba? B B M resign. Wala ba yung ganito, yung bago? B B M go! B B M.
Nang matuluyan na. Pero secret yung mga itlog, masakit na. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga vloggers, ha. Huwag kayong mananawa na, na ihatid yung balita sa lahat ng Pilipino kung ano yung totoong nangyayari. Lalo na yung paghuhukay nila dun sa K O J C. Tawang-tawa ako. Alam nyo ba, nung araw na may, umuwi ako galing Japan, syempre twenty-three years akong T N T, at may dalang konting pera. Ang nanay ko, may sakit, saka yung tatay ko. Ibinili ko sila ng farm sa Batangas. Yes, sa San Jose, Batangas. Ngayon, naalala ko yung hinuhukay na lupa ngayon sa K O J C. Kasi ganun din kalalim yung lupa nung nagpahukay ako, nung nagpalagay ako ng tubig, yung tangke. Kaya kanina nagdadasal ako na sana umuslit yung tubig na mabilis nung malunod lahat ng naghuhukay. Sabi ko, natat, sabi ko, konting, konting hukay pa to, lalabas na yung tubig. Sana pag piko nilang ganon, lumabas yung tubig ng bigla, tapos malunod yung mga pulis na nag-aano, naghuhukay. Deserve nila yun. Yung mga kapulisan ngayon, hindi nyo ba naiisip, may mga pulis dito eh, di ba sa mga gilid, na ginagawa lang kayong circus. Ginagawa kayong tau-tauhan ng boss nyo. Di ba? Paghukayin ba naman kayo ng pagkalalim-lalim? Saan ka nakakita ng ganung pulis? Construction worker po gumagawa niyan. Ano ba? Oh, minero. Eh, wala namang ginto silang makikita dun eh. Bakit minero? Oh. Oh, di ba? Ang laking katarantaduhan nito. Bakit ka nagbutas ng ganito? Ay, ay, ano ito ba? Pinag-aralan niyo ito sa criminology? Anong subject to sa criminology? Ah, science and, and genetics kineme. Science and genetics kineso. Echoseras, T M S, M S, Echos. Ayan, di ba? Sabi ko, konting piko pa, lalabas na yung tubig dyan, malulunod yan dalawa. Mga gago, di ba? Kung ano, ano yung, okay pa ba yung takbo ng utak nila? Eh kung nandyan yung gold, kung may gold dyan, di nauna na akong binungkal yan. Mga siraulo lang talaga yan. Pulis ba yan o galing mental? Hmm.
Kita nyo? Oh. Kung naririnig lang nyo yung mga sinasabi ng tao, pinagtatawanan lang kayong lahat. No? Biro mo, may ganyan na, may ganyan na palang subject sa criminology ngayon. Picking, picking. Picking, picking ba tawag dyan? Build, build, build. Ay, ito ba yung Build Better More? Ito yata yung Build Better More ni B B M. No? Ah, o, tunnel, o kaya subway sa Davao. Hindi, meron na subway sa Davao eh, di ba? O, ito pa isang tanga. Di ba? Meron silang nararamdaman na hindi natin nararamdaman. Meron silang nakikita na hindi natin nakikita. O, pabali, ano, ano naman, ano to, ano subject sa criminology naman to? Ha? Ito yung subject nito, gagu-gaguhan. Mukhang mga gago eh, no? O, tingnan mo, kamukha pa ni Roderick Paulate yung isang ano. <laughs> Diyos ko, day, ginawa niyong serious, uh, circus yung P N P. No? Four years course yan. Kaya nga sabi ko dun sa pamangkin ko, sabi ko, oh, malapit ka nang graduate. Ayan na naman, ayan na naman. Pagmumukha pa lang, hindi mo na pagkakatiwalaan eh. Tingnan mo, oh, kahit malabo, yung mga pores niya sa mukha kitang-kita. Parang yung pinamamahayan ng mga bee. Ang pangit, hindi naman sa panlalait, no? <laughs> Buti na lang hindi siya naging bakla. Kung naging bakla siya, nadagdagan ng pangit. Diyos ko, day. Sa totoo lang, yung mga ganyang klaseng tao, saka yung wala na silang ka-pride-pride, no? Diwata ba yan? Hindi, kapre yan. Impacto yan eh. Siya lang ang nakakarinig ng heartbeat ng tao. Kaloka. Diba? Sabi nung ano, pamangkin ko nung nag-graduate ng high school, gusto niya raw maging pulis. Sabi ko, no! Hindi ka pwede maging pulis. Dahil kapag naging pulis ka, paghuhukayin ka lang ng lupa. Pag naging pulis ka, yung tenga mo ilalagay lang sa, ano, sa lupa, tapos pakikinggan ko may heartbeat. Hindi ka pwede maging pulis. Bawal. Huwag ka magpupulis, sabi ko ganun sa kanya. Hindi kita pinag-aral para maghukay ng lupa. Kabobohan yan. Ayan! Ayan, tingnan mo, I hear a heartbeat. Ay, kamukha ni Lisa to.
Yung mata, no? Hindi, sa totoo lang, kasi kaibigan ko, kamukha niya, in fairness ha, Lisa ha. Ang legs. Payat kasi talaga legs dun sa personal. Payat ang legs dun sa personal, tapos yung tuhod niya mukhang doorknob. Lalagyan mo na ng susi, pwede mo nang buksan. Naging comedy bar ha. Dapat talaga dyan sa mga yan linalaro kasi linaro lang nila tayo. Inamats nila tayo. Diba? Papayag ba kayo na apat na taon pa nila tayong aamatsin? Kailangan na silang mapalayas sa palasyo. Kaya nananawagan ako sa lahat ng nanonood ngayon sa live na magpuntahan na kayo sa Liwasang Bonifacio. Putulin nyo na ang paghihirap ng mga buhay natin sa ilalim ng administrasyong bangag. Alam niyo mga kaibigan, eh talagang pag ano ka, mataas mo, nangingiwi talaga yung mga bibig niya. Mga gago. Nagpresidente ka para suminghot lang. Eh kung sinabi mo yan, di sana ginamingan kita. Inubos ko lahat yan, walang natira sa inyo. So kanina po, nag- and happy at uh, buntis po ako, positive. Oh, actually, shinare po ni Cathy Binag yung, yung post ko na negative po ako sa... Kailangan ipakita rin po. Alam namang sinisigaw ko rito na addict yung presidente, mag-resign ka tapos positive ako. Eh di ba katarantaduhan yun? So nag-positive po ako. Pero i-congratulate niyo ako dahil buntis din naman po ako. Positive naman po ako sa pagkabuntis. Ang ama ay hindi si Diwata ah. Hindi rin si B B M, ayoko. Si Bisdak ang ama nito. Panagutan mo na! Father, Father, tawagin mo si Bisdak. Pakasalan niya na ako ngayon din. Ayan na, inalaw ko yung gabi niyo ngayon kasi masyado kayong seryoso. Gusto ko naman makita na ngumingiti kayong lahat. At yung ngiti na yan, magtutuloy-tuloy yung ngiti na yan kapag wala na yung bangag na presidente.
Amen! Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at mag-iingat po tayo lagi kasi umuulan. Huwag po sana tayo magkasakit. Maraming salamat po, mahal ko kayong lahat. Maraming maraming salamat po.